Magandang araw po mga ka-Aires. Nandito po tayo ngayon sa dinadayong Lomi Hauz. Located lang po sila sa Purok 3, Tuaca, Basud, Camarines Norte. Bukod po sa mura at masarap po ang kanilang pagkain, napakaganda rin po rito ng view kasi kitang-kita po yung Mount Manrisik-Risik o yung tinatawag na Susong Dalaga. Di lang po Lomi ang kanilang sinaserve, meron din po silang mga rice mill at madali lang po ito makita kasi malapit lang po sila sa highway. Kapag galing ka po ng Naga, pagkalampas mo lang po ng yung tinatawag na bitukang manok, pagkalampas mo po ng konti, meron po kayong makikita sa left side na karatula na yung Lomi Hauz this way. Pagkaliko nyo po ng kaliwa, kitang-kita nyo na po kaagad yung Lomi Hauz. Po sila rito nga Vloggers Corner na pwede nyo pong ilagay yung sticker nyo o idikit yung sticker nyo. At meron din po silang signature wall. Yan po, dami na nakasulat hanggang taas. Maraming salamat po sa management and staff ng Lomi Hauz. At shout out din po kila Kuya. Mag-aral po kayo ng mabuti. Maraming maraming salamat po sa lagi niyong panonood ng aking mga videos. Lagi po nating tatandaan, ingat po tayo lagi sa ating mga biyahe. And God bless us always.